Yeah, ito yung sunod, mga kababayan. Imee Marcos. Ano yan kay Imee, Kent? May insertion at according kay Usec Claire? Yeah? May insertion si Imee? Hala! Diyos mio Marimar. Ito po, mga kababayan. Ah, sa balita, sinagot ng palasyo ang mga patutsada ni Imee Marcos. Naku, may insertion pala si Imee. Akala ko si Risa lang, sabi ni Ka Tunying. Nako, ano ito? Ah, insertion. Sinagot ni Usec Claire. Diyos mio Marimar, mga kababayan. Naku, Diyos mio. Insertion. Alam nyo, kaya pala nagalit si Manang. Ah? Kaya pala galit na galit si Manang, mga kababayan. Bakit? Yun palang kanyang insertion. Ah, hindi naaprubahan. Nako, eto.
Sinalag ni Palace Press Officer Claire Castro ang bagong banat ni Senator Imee Marcos laban sa kanyang sister-in-law. Hinaharang daw kasi ni First Lady Liza Marcos ang budget requests ng senadora. Yan ang agenda report ni Elijah Bonzo.
Sinabi po niya na siya ay nagre-request. Inaamin po ba niya na may insertion?
Hala!
Na siya ngayon na gusto niya sanang
Ayan, kita nyo? Inaamin din ba ni Imee na meron siyang insertion? Nako, para saan ba yan, Imee, yung request-request mo? Kasi nung nalaman ko, simula nung naupo kang senador, wala ka naman proyekto. Kung meron ka mang ginastos, pera sa AICS, galing yun sa gobyerno. Hindi mo pera. At bakit ka kukuha ng pondo na wala ka naman proyekto? O, tanong ko lang, mga kababayan, ano bang proyekto ni Imee? Ha? Kasi pagkakaalam ko, simula nung umupo siya, nung nanalo siyang senador noong 2025, ha? Si Imee, walang bukang bibig kundi Duterte, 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 Duterte. Mas mabilis pa ang investigasyon sa Senado kaysa sa tumulong mag-imbestiga sa flood control issue. Kita nyo?
Release.
Yan ang buwelta ni Palace Press Officer Claire Castro kay Presidential Sister Senator Imee Marcos.
Patay.
Ayon kasi sa senador, kapag nanghingi ito umano ng budget request for public service projects ay kalimitan itong nare-reject o namamarkahan ng FLR.
Ah.
Bakit daw, Imee, hindi ka ba nahiya kay PBBM? Ha? Hindi ka ba nahiya kay PBBM? Hingi ka ng hingi ng project sa kanya, hingi ka ng hingi ng pondo sa opisina ng presidente. Tapos, ang bukod tanging ginawa mo, siraan ng siraan si BBM? Saan kaya nilagay mo yung kahihiyan mo, Imee? Yan bang lahat ng kahihiyan mo natakpan ng Botox? Kita mo? Hingi ka ng hingi ng pera o pondo sa office ni PBBM, na tapos magagalit ka pag hindi ka bigyan? Tapos sabihin mo, hinarang ni Liza? Eh kung ako kay PBBM at kung ako kay Liza, deserve mo yan na hindi ka bigyan. Bakit? Ano bang ginawa mo simula nung naging presidente si BBM? Di ba puro ka paninira? At doon ka kumakampi sa nagsasabi sa kanyang bangag. Ni minsan ba pinagtanggol mo si BBM na sinabihan ni Digong na bangag? Hindi. Mas dumikit ka pa kay Digong. Kita mo yan? Ha? Ni minsan ba, Imee, nakatulong ka sa kapatid mo? Tapos ngayon, hirit ka ng hirit ng budget? Tapos nagagalit ka pag hindi ka bigyan? Imee, bigyan kita ng example. Halimbawa, tayo magkapatid. Sa panahon na may pera ka, nanghingi ako sa'yo, di mo ko binigyan. Ah, tapos ngayon, naubos yung pera mo, sa akin ka manghingi, tapos hindi kita bigyan, galit ka. Hindi ka ba nahihiya? Diba? Hindi ka ba nahihiya? Kita mo, tapos nagagalit ka ngayon, ni-reject ni Liza, dapat lang. Bakit? Tanungin ka ng taong bayan, ano bang itulong mo kay Marcos? Ngayon, hingi ka ng hingi ng budget. Tapos pag tinanong, para saan? Tinulungan mo ba si BBM nung tinawag siyang bangag? Yung tinawag siyang adik, tinulungan mo ba? Pinagtanggol mo ba? Ah.
At may dalawa raw itong maaaring ibig sabihin.
Ah.
For later release o First Lady rejects. Giit ni Castro, dapat pigilan, lalo na ng mga public servant na magbigay ng anyang ganoong uri ng insinuation na wala naman daw ebidensya.
Tama.
May pinag-utos po kasi ang Pangulo para po maingatan ang budget.
Oh.
May mga congressional insertion na napansin o nakita na umaabot halos 797 billion pesos na ipinalagay po ng Pangulo for conditional implementation.
Oh.
Sa pakikipanayam ng Office of the President sa Department of Budget and Management, ipinaliwanag daw nito na dapat ang implementing agency ang magre-request ng insertion at dapat may kompletong dokumento na dumaan sa masusing evaluation at may kasamang certification ng Bureau of Treasury.
Kita mo? Hihingi ka ng budget sa opisina ni BBM, tapos hindi ka dumaan sa Bureau of Treasury. So saan mo gagamitin yung pondo na yun? Oh, so ano yun? Hindi naman siguro natin pwedeng sabihin mabuti yun. Masama po yun. Pagnanakaw po ang tawag dun. Hihingi ka ng budget na hindi dadaan sa Bureau of Treasury? So anong tawag doon? Ha? Pangungupit. Kita mo yan? Mangungupit ka ng budget na hindi dumaan sa Bureau of Treasury? Tapos magagalit ka pag hindi ka bibigyan ni Marcos? O ano? Tapos pag nagbigay si Marcos, sasabihin mo, tinuruan ka niyang magnakaw. Kita mo yan? Hindi mo malulusutan yan, Imee. Bakit? Ganyan ginawa ni Liza kay Sara. Ah, binigyan siya ng envelope, ang nakasulat DepEd. Pero saan niya ginastos? Ah, kaya ngayon, na-impeach. Ah, naimbestigahan. Bakit? DepEd ang nakasulat, saan niya ginamit? Tapos ngayon, ibabalik mo kay BBM, hihirit ka, baka sakaling mapirmahan. Tapos pag napirmahan, yun yung gagamitin mong shield. Yung kapatid ko, binigyan ako ng pera na hindi dumaan sa Bureau of Treasury. Hindi bogo si Liza, Imee, abogado. 'Di ba? Kita mo, galawang mangungupit. Ah, kaya kayo nasasabihan ng mga dilawan na magnanakaw ang mga Marcos eh. Kaya kayo sinasabihan ng mga kabataang never again to martial law eh. Di ba? Kita mo yan? Ah, kaya kayo nasasabihang Marcos, Marcos magnanakaw. Di ba? Hihirit ka nang hindi dadaan sa Bureau of Treasury. Tapos pag hindi maaprubahan, nagagalit ka kay Liza. Ano, si Liza hindi bobo. Di ba? Nasisira ang pangalan ng Marcos dahil sa mga kupit-kupit na yan. Diyos mio, kita mo, ano sabi ni Usec Claire? Iniingatan ng Pangulo ang pera ng bansa. Kasi almost 700 million na yung mga, o billion, yung mga nag-i-insert na hindi naman nagagamit sa ayos. Kita mo yan at dapat kung mag-insert kayo, idaan ninyo sa Bureau of Treasury. Kita mo?
Ng Pangulo for conditional implementation.
Ah.
Sa pakikipanayam ng Office of the President sa Department of Budget and Management, ipinaliwanag daw nito na dapat ang implementing agency ang magre-request ng insertion.
Oh, implementing agency dapat ang mag-request. Ah, kailangan kung ang opisina mo Manghingi ng pondo, yung opisina mo, papipirmahan mo sa mga staff mo at kailangan may project, may plano. Hindi yung magpasa ka lang doon ng insertion, walang plan, pera lang. Pangungupit ang tawag dyan.
At dapat may kompletong dokumento na dumaan sa masusing evaluation.
Oh, eh anong i-evaluate kung wala ngang project, pera lang ang kailangan? Kita nyo yan? Ha? Diyos ko, galawang pangungupit yan. Kita mo yan yung parang pinapabantay ka ng nanay mo sa tindahan, tapos nangupit ka na, tapos sabihin mo, "Ma, may project ako." Nakakupit ka na, nanghihingi ka pa. Kita mo yan? Tapos sasabihin mong project, pag in-evaluate ng nanay mo, wala naman palang project, nangungupit ka lang. Kita mo yan? Diba? Hindi ganyan yun. Ang pangit. Nakakahiya. Kaya yung mga Marcos sinabihang magnanakaw eh. Diba? Ah. Kaya hindi na kami nagtaka kung 39 years mong inantayan.
At may kasamang certification ng Bureau of Treasury na may actual excess revenues para sa proyekto. Para sa agenda, Elijah Bonzo.
Kita nyo?
May mga congressional insertion na napansin o nakita na umaabot halos 797 billion
Kita nyo, 700 billion? 'Di ba? 700 billion nakita ni PBBM. Kaya hindi na siya pumapayag sa mga ganyang galawan. Na may mga insert-insert. Oh, kaya sabi ni Usec Claire, inamin ba niya? Sinabi ba niya na may insertion siya? Ah. Kita niyo?
Bonzo.
Sinabi po niya na siya ay nagre-request. Inaamin po ba niya na may insertion?
Na?
Na siya ngayon na gusto niya sanang iparelease.
Diba? Inaamin ba niya na may insertion at gusto niya sanang iparelease? Nagre-request siya? Tapos ngayon nung hindi naaprubahan, kasi pinagbabawal nga ni PBBM yung mangungupit ng manghihingi ka ng budget, tapos walang evaluation. Pag ini-evaluate, wala namang nakaplanong project kung saan mo gagamitin. Ano yun? Ah, pang personal use? Pangit yung ganyan. Pangungupit ang tawag dyan. Oo. Di ba?
Diyos ko! Ah, sabi ni Ryan Abinida, kung nga sa ako nag-comment, parang walang dagdag na sub mo ah. Ha? Hindi ko kailangan ng subscribers, lalong-lalo na pag DDS lang din naman mag-subscribe. My God. Di kayo kawalan, mga DDS. Kita ninyo? Ha? Manghihingi ka ng budget, tapos walang project, walang plano. Oh, kaya dapat bago ka bigyan ng pondo, ini-evaluate yan. Dapat kailangan aprobado ng Bureau of Treasury. Ngayon kung wala naman perma sa Bureau of Treasury, bakit ka nagagalit? Yeah. Ah, Diyos mio Marimar. Yung mga DDS nang gagalaite. Oo, mga bobo kasi, mga putang ina, mga DDS, patayin nyo na yung pamilya ninyo kay dadami pa kayo. Alam niyo, sa totoo lang ha, ganito mga DDS, huwag po kayo magalit sa akin ha. Advice ito bilang matalino kasi bobo nga kayo. Kung meron kayong mga anak ngayon na mga babae, minor de edad, pagpapatayin nyo na. Or else ilaygit nyo na, putulin nyo na yung kanilang mga fallopian tube at saka yung kanilang mga matres, pagtanggalin nyo na. Kasi bakit? Kapag nabuntis yan, dadami kayong bobo. Yeah? Oo, yan ang advice ko sa mga DDS. Kung meron kayong mga anak na minor de edad, tapos mga babae, pagpuputulin nyo na yung matres, pagtatanggalin nyo na yung mga fallopian tube, yung mga ovary, paggugupitin nyo na, kamayin nyo na mano-mano. Kasi pag nabuntis yan, kay bobo ang magulang, bobo ang nanay, bobo ang tatay, yung anak, maglalandi yan, mabubuntis yan kasi bobo nga rin. Oh, pag nabuntis yan, dadami kayo. Yeah? Paggugupitin nyo na yung mga puki ng tahiin ninyo. Yeah? Kita ninyo? Ah, ganyan mga DDS. Ah, Ma'am G. Minoa, maraming salamat po sa yung 1,000 yen super sticker. Thank you, thank you so much. Tama naman ako, di ba, mga kababayan? Sa mga DDS, alam ko naman na ang nanay na DDS at tatay na DDS, bobo yan. Pag nagkaanak yan, ang anak niyan literal na bobo. Kaya pag nabuntis yan, magkakaapo ka, bobo pa rin. So ang gawin ninyo, hanggat hindi pa yan nirigla, tahiin nyo na yung puki. Yeah. Kasi pag dumami yan, naku, maghihirap na naman ang Pilipinas. Di ba? Mm. Kita mo yan, Imee? Ah.
Yan ang buwelta ni Palace Press Officer Claire Castro kay Presidential Sister Senator Imee Marcos. Ayon kasi sa senador, kapag nanghingi ito umano ng budget request for public service projects ay kalimitan itong nare-reject o namamarkahan ng FLR. At may dalawa raw itong maaaring ibig sabihin.
Paano hindi mamamarkahan ng FLR? Eh hindi nga dumaan sa evaluation. Hindi nga dumaan sa Bureau of Treasury. Sige nga, tanong ko lang.
Hihingi ka ng pondo, tapos walang nakalagay kung saan mo gamitin, bibigyan ka? Kahit naman sa magulang mo, hihingi ka ng project, tapos tatanungin, anong project, tapos hindi mo masabi, bibigyan ka? Yeah? Oh, paano daw kung lalaki? Pag lalaki, paoperahan nyo, dalhin nyo ng Thailand, gawin yung poki. Yeah? Kasi hindi naman mabubuntis yan. Di ba? Mm. Diyos ko, mga DDS, ako na nagsabi sa inyo, mga bobo kayo, wag na kayo manganak. Yung mga nanay dyan, ha, na hindi pa niregla, hindi pa tuyo. Tahiin nyo na yung poke ninyo, mabuntis pa kayo, dadami pa kayo, mga bobo kayo. Yeah? Kita ninyo yan, mga kababayan? Diyos ko.